Kadako sa isda. Atong kuha karon, salamat sa Ginoo kay nakachamba ko usa ka buok, dili lugi. <laughs> Dako na siya, maga. Hello, maga. Maayong oras ato karon, maga, ay maayong buntag sa tanan, maga. Coming to ano, maga. Coming to 10 AM na, maga. Maga, namana din mi karon diri sa Tagasipol. Tagasipol, maga. Biliran Leyte, maga, sakop sa Kawayan, maga. Kawayan na Biliran, maga. O dako karon, maga. Ha, kan. Bali imbiya ko sa akong kauban, maga, kay akong gingari ang motor nato, maga. Ngira to itong motor kay basin og naanod pero wala man pod. Naka-double ano, maga, naka-double tali tali, maga, atong motor. Ug na, maga, ako pakita sa inyo, maga, atong pana nga nabali sa dakong isda. Nabali, maga, ang iyang kuan. Na, maga, oh. Ini nabali ang iyang sima. Tawag sa mo sima sa alambre. Nabali, nagpana na sa dakong isda na. Diara, maga, ang isda na to. <laughs> At isda, maga. Na, maga, oh. <laughs> Mga 3 kilo, mga isang piraso. Naputol yung alambre natin sa isdang ito. Putol yung pana natin na isda, ano, alambre, sa isda na to. Yan. Putol. <laughs> Swerte, maga, kasi minsan na ako rumana, maga, ng pangmalakihang ano, malaki ng spear na gamit natin. Nakachamba pa rin. Nakachamba at first time natin magdayo dito, maga. First time natin magdayo ng araw dito na ano, mamana. Eh, salamat kayo, maga, nakakaliw sa ginawa kita. O tama to, maga, akong kauban, ako agaw na pod, akong gibiyaan kay uli lagi ko dire, balik ko sa motor atong kan. Pero kasabot ato siya, maga, sa akong pangari, motor akong gikuan na murag ato mo an maka uli sa gusto ah. Salamat kayo, maga, nakachamba ko sa kabuk na isda. Nakachamba ko dakong isda usa ka buok. Di na, maga, oh. Pakita sa inyo, maga. <laughs> Maga, chamba sa kabuk. Yan. Chamba, maga. <laughs> Wala siya kabantay, maga, nga. Padulong na ko sa iya. Ay, <laughs> nakurat ra siya kanda na sa ako nanak ko siyang tungod, pero ako pud, maga, nakuan ko na dako man pud siya og nasa sa akong tungod. Murag pareha mi nakuan, pero focus ko, maga, na ako gud siyang sentruhon bisag dili na ko siya ingon nga pa ko sure nga maigo gyud ang ako gyud na ako gyud siyang sentruhon, maga, na maigo gyud ta. Og nakuha gyud nato, maigo gyud. Kasi tawag sa inyo man ay, maga, sa amo, maga, murag ahaan man ini. <laughs> Thank you, Lord, sa blessing. Dili gyud lugi ang pagngari. Dili lugi, maga, atong pagngari, maga. Ang kauban akong gilingi, maga, kay wala pa gyud. Ako na lang sa ato na lang atuon.
<laughs> Wala pa tay pamahaw. Wala pa tay kaon mga pamahaw. Mga karon magtatawad mga mi karon. Ug salamat sa Ginoo nakakuha tani karon mga. Og shout out kay Living the Good Life mga o Egay with Engine 3. Abi nyo mga sa tinuod lang akong kuryente mga bayad sa kuryente. Kaon ako siya na gud mga siya na mga pila na ka months siguro mga butang lang to 1 year na mga sa tanang tabang na sa ko mga di lang kay mag 1 year. Ayan tabang sa kuha ingon sa akong maigsuon. Pila na ka months mga ang iyang suporta kanon sa ako ah, sponsor sa ako sa akong bugas. Bisan nalag unsa mga mao nga bisan sa akong kalisod naga po yung tabang sa kuha. Salamat kay sa Ginoo kay Ginoo ra gyud nasad sa tanan. O ako mga sa tinuod mga Ginoo ra gyud akong salig sa tanan akong kinabuhi. Ito mga na ilayo ta sa mga panulay sa mga kadaot. Barugan na akong mga na may latag lawas karon sa Ginoo. Og thank you Lord aning isda karon. Salamat mga salamat aning isda karon Lord kay nakakuha gyud taon sa kuan. Bisan og atong utong gamay ra kay nara po sa samabaw na siya bahan po di ra sa samabaw mga tatlong di para maga o mga ano 5 meters 4 meters lang lalim sa napana natin to na isdang to, hindi masyadong lalim. <laughs> Nagsambahan jud kay sa Ginoo. Thank you Lord. Mga siguro mga hapon mga kaulit nami kay atong pana na ah mga wala na, putol na, putol ang alambre natin sa pana. <clears throat> Pagkaigo ani maga wala na ko siya gibira gyud. Wala pa ko magdahom nga naputol na ning alambre. Ako lang sing basagdan sila na sa bato nababag. Kay ug ato siyang birahon maga basin niyang mabugto atong palihan mo na ako lang gyud siyang gikuan. Ato siyang gihurot iyang kusog sa ilalom. Og karon para gyud ta maka nakuha gyud nato sa Ginoo. Dili gyud ta lugi. Og kauban wala pa gyud. Ato tong tuon karon maga og nanguha gyud kog tuyom karon para suwa namo kay wala pud may suwa. Bisan nga ito siya wa pud siya kaon. Kay sayo lagi mi dire gikan ko nanagat mangga. Naglo long line fishing pero akong kuha lima ra ka buok, ako lang gihatag sa akong igsuon. Wala pa ko mukaon, hingali na lang ko kay moy among kuan sabot na pamana. Maga aday labo sa isda ang kita nako. Dakong labo maga oh, isda. Dakong damo sa isda. Diri di banda maga damo din isda diri ah, pero kay damo naman punumana mo nang isda diri ah. Ug sa kuan pa Bisaya pa ila na makakita og tao og may dili pa gyud makabantay nga ikaw makakita og una sila ha kay murag Sa duha pa na makapana pa ka diri ah. Kay naka experience man ako karon maga na isda diri ah. Nagid po di ay. Kay damo namang mga mamanaay karon spear fishing mga dagko nang yung mga gamit. Mao nga sa dayo bisan sa pagpuro niya maga. Ngari ang gapon sa tao kay ang tao maga gusto maging makakwarta, makakaon. So unsa mapakabuhi maga, basta dili lang illegal, basta legal lang nga pakabuhi. O maga, marot maga. Kung kuan, kung content karon may tawag makaigo po tarong kauban usa, makakuha pa to siya usa. O pila ko ihatag sa Ginoo kay aron maka dugang-dugang. <laughs> Salamat Lord, bisag bali atong pana, okay ra, nakakuha man mo tag usa. Nakuha man po nato ni. Dili sa lugi maga. Oh, tara ta diri sa may taga Sipol. Shout out na sa taga Kawayan, Kawayan Biliran. Dara maga, diri ta sa taga Sipol naman na. Oh, thank you sa mga viewers, mga subscribers. Salamat kay tanan. Thank you kaayo. Oh, ako ni pa ayo akong spergun maga kay gusto na ako mobalik diri maga. Gusto na ako mobalik diri para mamana og sa lain pan lugar na kaya lang nato. Dili na tas lawom kayo kay wala pa tay ingon nga taas ug utong, taas pa tag hangin sa lawom, mabuo na tag hangin. Salamat sa Ginoo og maga salmon pa nako ning pundok ra maga kay wala pa na ako ning gigot. Naka-double talit na itong motor maga para dili gid siya makakuan. Thank you Lord, daning isda Lord. Salamat Ginoo sa isda. Oh, tsamba gyud Ginoo. <laughs> Sali ang utan nimo. Kauban ton hara to akong kaagaw na ako, wala pa to tuon. Ang ato pa ni salmon karon atong hikot maga. Thank you Lord sa isda. Ay, salamat Ginoo ko. Nakachamba gyapon sa kabuok. Nakachamba gyapon mga pansan ako na ni mga 3 kilos and half. Tulo ka kilo medyo tunga ni mga. <laughs> Kulang-kulang mga 4 kilos ni. Kining kadako ah. Ay, salamat sa Ginoo. Nagkuha gyud ang taon. Kalayan gyud. Thank you Lord. Ibenta ko to mga kay ano, shout out kay Minalin Igay Gentry o Living the Good Life po. Ibibenta ko to sa iyo. <laughs> Pangulam ng mama mo. Hindi ko lang to, hindi baga wala po talaga tayo pera baga. <laughs> Bibenta ko na lang to para may pera din tayo, pero hindi na to mahal, dili na to mahalon maga. Parang ano ba? <laughs> Pero baligya to na gyapon, dili tayo yun na ihatag yun. Pero Ginoo ni sad mga baligya na to kay wala tay kwarta, pero bato na baratohon. Salamat Ginoo, kakachamba gyud gyapon. Salamat ya Living the Good Life unta mapalit nimo ni. <laughs> Yeah, thank you Lord. Pag mga ako sa samong pundok mga pamigtuyom. Mapagtuyom mga. Ay.
Dara, mga ga. Kadako sa isda. Atong kuha karon, salamat sa Ginoo kay nakachamba og usa ka buok, dili lugi. <laughs> Dako na siya, mga ga. Kay tagsa ra ko kakuha ni kadagkong isda. Ito yung pang dalawang malaking isda, mga ga, huli natin sa spear gun natin na 100 cm na nabili natin sa halagang 5,500. Ayan, medyo nakabawas-bawas na tayo sa ating ano, puhunan. <laughs> Okay na yun. Buhay pa naman yung ano natin, spear gun, at okay pa. Salamat kay Kalabog TV sa ano, tinuturo niya sa akin kung paano maayos yung pana spear gun natin kasi nagkasira-sira to, ay, may sira to, mga ga, at tinanong ko sa kanya. Ayan, tinuturo na naman. Tinuturo din maayos ni Sir Kalabog. Thank you po, Sir Kalabog TV. Ayan, at sa kanya niya galing, mga ga, Sir Kalabog TV. Ayan, shout out diya sa mga ano, sa mga viewers ko, mga ga, na may mga pera po. <laughs> Pahingi naman po ng konting ano diyan, ng ano, pera para <laughs> joke. Wag na lang, pambili ko sana ng ano, ng katian sa tangigi. Okay lang po. Okay na, kayanin ko na lang hanggat sa ano. May ano pa, may ano pa. Sikap na lang na sikap. Salamat na lang po. Thank you po. Thank you sa lahat. At ayan, mga ga, yung ano natin. Ayan, naputol tuloy yung ano natin, mga ga. Naputol yung ano natin, pana. Nawala yung sima. Buti na lang, mga ga, hindi ko hinugot sa ilalim. Kaya hindi to nakawala. Hinayaan ko na lang na ano, mawala yung lakas ng isda sa ilalim. Ayan, thank you, Lord. Salamat sa blessing po. Ay, mga 3 kilo and half yung huli natin ngayon. Salamat, Ginoo ko. Thank you, Lord.